Morning, morning guys! Dahil may birthday yan ho ngayon dito, may pa-surprise ho kami kay Kuya Edwin. Ayan, bumili ho tayo ng tilapia at saka ng liempong baboy.
Malalaki yan dapat. Nahanginan eh.
Ayan. Ito po ang ating mag-iihaw. Nandito na. Ayan.
Naubos ang ano, naubos. Ang malalaki.
Ready, ready na po yung ating uling.
Ayun ata, pinakyaw ata ay.
May apoy na ho. Ito guys, dala na natin ang ating pang-ihaw na liempo. Ayan. Shout out, Kuya Boy.
Good morning. Nandito naman po kami. Yan, kasalukuyang nag-iipon ng lakas para uminom na naman.
Ayan. Marami na naman ho tayong makakain hinog na langka. Ito po tayo sa ating garahe. Magsasama-sama na naman po ang tropang kaugnoy at tropang kaunggoy. Lagay na po natin ang ating liempong baboy. Ayan. Ayan mga guys. Wait na lang tayo pag naluto. Ayan, sarap naman ito. Ano kayang dala mo? Oy, peke ang hotdog mo.
Ito'y ano, noong piyesta pa. Walang kumain, hindi ko dali ko dito.
Peke. Ito po guys, namumula-mula na po ang ating inihaw na liempong baboy. Kung wala akong magawa, iisip tayo ng maiihaw para sa ating tanghalian. Ayan. Ayan. Basta subscribe nyo lang ho si Kaunggoy Vlog. Okay. Ito na po, luto na po ang ating liempong baboy. Alright. Hotdog naman po ang ating iihaw. Talagang napakasarap ng ihawang area. Busog na naman ho mamaya ang inyong kaunggoy. Yan, luto na po ang ating hotdog, mga kaunggoy. Alright. Po, tilapia naman po ang ating lulutuin. Tilapiyang maliliit. Ang cute po ng ating tilapia. Yan.
Ayan po, ginagayat na ang ating inihaw na liempo. Ready to fight. Mga kaunggoy, asa na kayo? Andito na kami. Kayo na lang inaantay. Nagustuhan hong bumili ng alak. Ayan. Yari na naman ho ang inyong kaunggoy maya-maya. Mumukat-mukat na naman ho ang ating mga mata. Hindi mawawala ang inyong Kaunggoy Vlog. Eto na po si Kaunggoy. Hello, hello po sa inyong lahat. Magandang umaga. Kami ho, andito, nag-enjoy. Ayan. Thank you, Lord. Ayan ho, dumating ho may birthday. Happy, happy birthday, Edwin Marqueda. Ayan. Nagdala po siya ng kaunting inumin sa atin. Ayan. Boy. Thank you po, thank you sa panonood po. Maraming salamat. Bye-bye.